Sabi nila kung wala kang kakompetensya, eh mas maganda kasi wala kang kaagaw sa mga customer at mas makakabenta ka. Pero minsan, mas maganda pang ibenta yung mga mas maraming sellers. Maiintindihan niyo yan dito sa video na ito. So panoorin niyo lang hanggang sa huli, okay? Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito, pag-uusapan natin yung number of sellers at kung bakit dapat isali mo siya or i-factor in mo siya pagdating sa product research mo. Pag-uusapan din natin kung bakit hindi palaging maganda yung wala kang kakompetensya. Minsan kasi mas maganda pa yung mas marami kang kakompetensya kesa yung wala. Sa Amazon, bawal gumawa ng duplicate product listing. Ano ibig sabihin nun? Kung may gusto kang ibenta na isang product at meron na siya sa Amazon, hindi ka pwedeng gumawa ng bagong product page. Okay? Anong gagawin mo? Magbebenta ka sa ilalim ng same na product page kung saan nagbebenta yung iba pang mga sellers. So para mas maintindihan mo, ipapakita ko sa iyo sa screen. Okay? So ito tayo sa screen. Again, itong product na to, kung gusto mo itong ibenta, itong mismong ito, kailangan eh nandito ka. Hindi ka pwedeng gumawa ng bagong product page yan. Hindi ka pwedeng gumawa ng bagong offer niyan. Hindi gaya ng Shopee or Lazada na ano, pag ito yung gusto mong ibenta tapos meron ng 8 seller niyan, o pwedeng ikaw yung maging ikasyam na may sariling listing, na may sariling offer, di ba? Sa Amazon, isa lang yan. Pag sinearch nila tong product na to, isa lang to. Tapos lahat ng ibang gustong magbenta nito, nandito lahat, kaya 16 yan. Okay? Ngayon, anong significance nito? So, una, yung mga products ay may tendency na masaturate. Pag sinabing saturated na yung listing na yan, parang sinasabi nila na marami na masyadong nagbebenta niyan, baka hindi na yan bumenta. So ito, nag-a-apply to pagdating sa online arbitrage at sa wholesale. Okay? Kasi yung private label, yun yung parang Lazada, Shopee na gagawa ka ng sarili mong listing kasi sarili mo siyang product, hindi naman ito mismo ibebenta mo, di ba? Gusto mo magbenta ng katulad niyan pero sarili mong brand. Okay? So, balik tayo. So kung nandito ka sa ano na to, makikita mo may 16 dito, di ba? Dito mo siya makikita. Okay, other sellers on Amazon. Tapos meron namang mga product page na makikita mo na kagaya nito na walang ganyan. So kunyari ito, itong product na to, makikita nyo na ano, walang see all offers dito, di ba? Wala siya. So ibig sabihin, itong seller na to lang, yung sold by na yan lang, ito, yung Healthy Directions, siya lang yung nagbebenta ng product na ito dito sa Amazon. Wala nang iba. Para mas maintindihan mo lahat ng mga basics na tinuturo ko rito, maganda kung pupunta ka dito sa video na to para makita mo lahat ng mga basics na kailangan mo maintindihan para mas makasunod ka sa lahat ng mga tinuturo ko. Okay? Pero ngayon, tuloy muna natin to. Okay? Dito ka muna, balikan mo na lang yun mamaya. Okay? So, ngayon, andito na tayo ulit. So, yung mga Hindi masyadong naiintindihan pa yung Amazon business, sasabihin nila na mas magandang ibenta ito. Okay? Kasi wala pang kalaban. So kung ilan man yung sales nito per month, eh parang wala kang kahati, kayong dalawa lang maghahati pag pumasok ka rito. Actually pala, pwede mong malaman kung ilan yung estimated monthly sales ng mga products sa Amazon gamit yung ilang mga datasets at isang libreng tool. So para malaman kung paano gawin yon, tingnan mo rin mamaya itong video na ito. Okay? Kasi dyan ituturo ko kung paano makita yung estimated sales nitong product na ito at marami pang example. Okay? So going back, yan, makikita nyo na ito, isa lang yung seller niya pero hindi siya safe ibenta. Matatakot ako dito. Bakit? Kasi posible na itong iisang seller na to ay pwedeng private label. Okay? So pag sinabing private label, yan yung mga gumagawa ng sarili nilang brand. Okay? So pagka mga private label kasi, kadalasan hindi ka makakabili ng mga yan sa ibang store eh. Lalo na kung online arbitrage or wholesale ka. So hindi mo yan mabibili sa iba. Sila lang yung nagpo-produce niyan tapos sila lang yung nagbebenta. So yun, sayang oras mo kung tatry mo siyang i-research tapos wala ka makikitang pagbibilan. Tapos syempre, makita mo man yung kaitsurang kaitsura niya kung hindi exact na brand, tapos ililist mo dyan, makikick out ka, pwede ka pang masuspend or ma-terminate. So hindi pwede yun, okay? So ang next ay pwedeng exclusive wholesale siya. Pag sinabi exclusive wholesale, meron kasing mga nagbebenta sa Amazon na tinatawag na exclusive sellers ng brand na yan. Kunyari, ito, kunyari lang, okay? Kunyari itong si Healthy Directions LLC na yan, pwede na siya lang yung may official na karapatan na authorization galing sa Dr. Sinatra na yan para ibenta yung mga brands nila sa Amazon. So pagdating sa ganon, pag trinay mo siya, kunyari bumili ka sa ibang tindahan, tapos binenta mo dito sa Amazon, pwede kanyang ipa-kick out of the listing. Okay? Pwede kang ipasipa palabas ng listing. Pag sila yung ipasipa, parang matatanggal ka. Yung ano mo na ito, sa dashboard ng inventory mo. Makikita mo na parang, hindi ka pwede doon, parang suppressed ka or marami pang iba na pag-uusapan natin sa ibang video. Pero ang point is, hindi mo siya pwedeng ibenta yung ibang mga cases na ganon. So, medyo dangerous pag nakita mo na iisa lang yung seller ng isang product kung gusto mag-online arbitrage or wholesale. Okay? Usually, ang gusto makita nasa mga 3 or 4 pataas. Okay? So bakit 3 or 4 pataas? Kasi pagka dalawa lang, kasi pwede kang mag-list ng isang FBA at isang FBM ng sabay sa isang listing. So kung ano yung FBA at FBM, so puntahan mo naman tong video na to para maintindihan mo, okay? Pero yun nga, pwede kang mag-list ng FBA and FBM at the same time. So ginagawa yun ng iba. So minsan, kung di ka pa ganun kabihasa, so pwedeng yung dalawang ano na yun, yung dalawang seller na yun, iisang seller pala yun na FBA at FBM na listing lang. So hindi pa rin medyo delikado pa rin, di ba?
Ngayon, kung tatlo, pwede naman na, pero minsan kasi ikatlo, Amazon. So, pero yung tatlo in general, safe naman na siya, pero hindi pa rin total. So, I would say na maghanap ka ng apat pataas, okay, na sellers. So, yon, mas maganda kung mag-online arbitrage ka and traditional wholesale na magbenta ng mga products na may 4 and up na sellers. So, ang ibig kong sabihin is in general, pagdating sa online arbitrage saka traditional wholesale, eh mas magandang ibenta yung mga ganyan ang number of sellers, yung mga 16. Kasi pag 16 sila, alam mo na parang, oh, okay, sige, so okay lang na magtambakan kayo dito as sellers, parang ganon. So, ang gagawin mo na lang ay i-compute mo yung estimated number of sales nitong product na to. So, malalaman mo yan pag pinanood mo tong video na to. Okay, malalaman mo kung ilan yung estimated number of sales, kung paano siya makuha. Tapos, i-divide mo siya by the number of sellers ngayon. So, 16 plus 1, kasi sasali ka, di ba? Balak mo sumali. So, 16 plus ikaw, 17. So, kunyari, 100 sales per month. Tapos, 16 sila. So, 17. So, 100 divided by 17. So, yun yung rough estimate ng kung ilan yung units na mapapaubos mo sa isang buwan nito. Syempre, marami pang factors. Kunyari, yung buy box rotation and kung ano-ano pa. So, hindi naman yung sigurado. Pero at least, medyo magkaka-idea ka kung pwede ka pang makabenta ng mga units pagka pumasok ka sa isang listing, pagka nagbenta ka nitong product na to. So, yun. Doon mahalaga yung pagtingin sa number of sellers dito, okay? So, minsan kahit umaabot pa ng 50 or 60 number of sellers, parang safe pa rin siya, makakabenta ka pa rin kasi parang makikita mo na umiikot yung buy box, parang makikita mo na na marami masyadong sales, kunyari hundreds of thousands of sales per month yung ginagawa niya. So kahit na kahit 100 kayo, malaki pa rin yung chance na makabenta ka. Gets mo? Kung sobrang benta ng product, eh kahit marami kayo okay lang. Kasi lahat kayo parang makakabenta pa rin dahil sa dami ng naghahanap ng product na ito. Ituturo ko sa inyo sa ibang video yung pag-analyze ng seller data na yan, yung number of sellers na yan. So meron pang deeper analysis yan. Pero for now, just know na enough na natignan yung 4 and above sellers para malaman na safe ka na ibenta itong product na ito, okay? So, yun lang naman ang tungkol dito sa number of sellers and sana nakatulong ito sa inyo. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe dito sa channel na to at panoorin yung mga dati kong videos para mas matutunan niyo pa yung mga tungkol sa Amazon selling. And kung meron kayong mga tanong or request para sa mga videos, pwede niyo ilagay sa comment sa ibaba. Tapos, kung nagustuhan niyo tong video na to, please paki-like naman para matuwa naman ako, okay? So, maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito and see you next video. Bye!